Wow, ang galing ng entrance mo, babe. Oh my gosh.
Pa paparking kami.
Ah, sir, sa may Ram three, sir, mga sa parkinganan.
Okay, thank you.
Thank you. Ang ganda ng S M Seaside City ng Cebu. Ang ganda, ang laki. It's gigantic. Ang laki, ang laki. Mm. Thank you.
Okay, okay ra?
Punta kami ng... Punta kami ng... Mm, pati parking lot nila. Limpyo sila, no? Malinis sila, no?
Hmm.
Grabe, babe. Ang laki dito. Dito pala ang ano. Walang-wala yung cross iron. <laughs> No?
Hmm.
Grabing motor, babe, oh. May mga parkingan din ng ano, motor.
Pati helmet ka mo, pati helmet, oh.
Helmet center. Oh, iniwan din, oh.
Hmm.
Mas malaki pa to sa Foothills Hospital. <laughs>